Oh. Para sa'yo, yun yung simula ng pagsulat ng mga kita mo dyan. Lahat ng ano mo. Kailangan mo yan. Diyan mo malalaman kung susulat. Maganda kasi ano eh, yung manual na ano, manual eh, no? Pinaplano ko na yung magiging opisina mo.
Ba, may opisina agad.
Eh, siyempre, advance na natin. Saan pa ba pupunta yun?
Yeah. Okay. So, um, today is May thirty.
April po.
Ay, sorry. Uh, April thirty. Tapos, ikat, ikat muna natin kailan pasukan nyo.
Second week po ng June.
Second week ng
June po.
June. So, first week. Okay pa tayo dito, no? First week.
Opo.
So, lagay natin dito.
Baka ano yung mga napanaginipan mo. Yung mga napaganipan ka pa. <laughs> Sabi ko.
Wala naman po.
Bati ka mun, bati mo na, Kuya Dave. Saan habang inayos ko to?
Ay, good morning po.
Tsaka ano yung gagawin natin, ano yung ano.
Hmm.
Good morning po mga kaTechRam, kamusta po?
Yan, sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan. Ito po yung araw na ano, ito yung first day ng ano talaga, uh, pag, pag-iisipan at pagpaplanuhan.
Mm-hmm.
Yung mga,
Preparation.
mm,
So, end tayo ng uh, May seven, start tayo today. Yan, okay. Ang gagawin natin is,
dito ka. Kasi ano, kami ni tito mo taga-gabay lang eh. Ikaw yung mag-ano.
patuloy mo, tatira.
Mm.
So, bakit natin to gagawin? Para lang alam mo yung objective mo. Ba't, ba't mo nga ba ito ginagawa? Ano yung purpose ko nito? Go, una. Siyempre, dapat sa'yo nanggagaling kasi.
Ba't pumasok sa isip mo ay maggaganito ako?
Magbi-business po.
Hmm.
Hmm.
<coughs> Ano 'to, una po yung parang experience ko.
So, for experience. <clears throat> Okay.
Opo.
So, good.
Tsaka yung pinaka main reason ko talaga 'to, para 'to nag-college po. Like yung mga mga gastusin po.
So, financial,
Opo.
Para daw yung babawin, babaunin daw niya, hindi na lang daw niya hihingin.
future financial concern. Ano pa?
Yun lang po.
Kaya ko to sinabi para dito ka laging babalik. Ba't ko to gagawin?
Hmm.
Para kailangan ko kasi ng experience eh. Ganyan, ganyan. So ngayon, ang tanong dun sa number one, bakit kailangan mo ng experience?
Siyempre 'to yung sa ano po, 'di lang naman po ako lagi mag-aaral, eh.
Mm.
Kumbaga magbi-business side din po ako, kumbaga parang 'di na po ako parang mahihiya makipag-socialize 'to. Like ma mahihiya po pero mababawasan 'to. Kasi alam ko na siya kung paano siya gawin po.
Mm. Okay. Preparation for future. Bakit iniisip mo yung financial concern mo for college?
Ano po, para hindi na rin po masyadong maano po sila tatay.
Okay, so to help uh, lift burden for the family. So para hindi na sila masyadong mabigatan. Yung ba yung sinasabi mo? Sige. So okay na tayo sa objective ngayon. Um, uh, initial business plan for anong date to? Uh, April
Thirty po.
thirty to June. Saan yung calendar ko? To June seven. To June seven. Okay. Uh, ano nga yung ano natin? Online selling.
Clothing brands po.
Online selling una on the list is clothes, clothing. Number two,
Opo. Mga hoodie po.
hoodie.
Opo.
Ano yung hoodie?
Jacket po.
Ah, okay. So, under siya ng clothing. T-shirts, hoodie. Okay. Ano pa?
Yun pa lang 'to, eh, at saka po yung pabango po.
Hoodie. Ah, paano yun? Yung mga makakapal na hoodie?
Yung hindi naman siya 'to, like yung ano lang po, cotton po.
Cotton din? Paano customization nun?
Meron na akong mga layout 'to, eh.
Ah, may nakita ka ng ano?
Yung parang example po.
Oo, ganun. Pag hoodie ata maganda ano, yung embroidery.
Mm.
Embroidery, tahi. Ay, ano?
Hmm.
Embroidery, yung sinulid siya na ano, tatahiin, ganun.
Itatahi po.
Hindi siya print.
Pi-print.
Para mas formal at mas maganda yung ano. Tanungin natin si Tatay Ram. So, t-shirts, hoodie, tapos, di ba Tatay Ram, nabanggit niya yung hoodie.
Mm.
Yung, ano ba to? Ay, yung long sleeve na hoodie.
Opo.
Pwede din, mga kahit mga ilan lang.
Nano ko yung, ang printing nun, in, embroidery.
Mm.
Yung mga, meron kang tawag dito, Parang ganyan yan, embroidery yan eh.
Mm.
So, sa clothing, t-shirt, may ano ka ba? May may sinearch ka na kung anong nasaan yung phone mo?
Meron po. Kunin ko lang po sa taas po.
Sige, go.
Sa iPhone four.
Nakakatuwa lang yung maisip niyang ganyan ano.
Mm.
Ginulat ako kagabi eh. Yan magsisimula yung ano niya. Adventure nung ano niya.
Mm.
Business, ano.
Entrepreneurship.
Mm, paggagawa ko siya ng opisina para ano, para ganaduhan niya. Ganaduhan, ganun.
Mm. Kung gusto mo
Mm, maganda yan. Isang sample, napakaganda. Maganda yan.
Sa t-shirt po.
sa t-shirt, okay. Sa hoodie, pwede sa likuran yan.
Hindi, ito po yung sa likod po ng t-shirt eh.
Mm.
Mas simple, mas okay.
Mm.
Ano po?
<clears throat>
Yung sa harap po ng hoodie.
Mm, sa hoodie.
Tas kahit ito na lang po sabi niyo sa likod po.
Sige, meron pa ba? Ano pa yung...
Ayun lang po.
Mm, tatay, pagdating sa de- details, gaya ng suggestion ko kagabi, pumunta na muna doon para doon pipili ano yung mga gagawin nating style.
Mm. Kasi makikita muna natin doon lahat.
Oo. Para mag- magka-idea muna tayo.
Mm.
So,
Tara na.
um, ah, may mga video pa ako.
Sayang yung oras. Mm. Ako talagang ina, ina, iaano ko tong araw ngayon para...
May therapy pa naman ako ngayon. Pwede siguro para at least i-ano na lang bukas para maigayak talaga natin, magang-maga aalis na tayo.
Mm. Okay.
Kumbaga ngayon, yung ita-timetable kasi natin pa to eh.
Mm.
I ilalagay pa natin sa timetable, kuya. Okay, halimbawa within within this Wednesday, um, halimbawa ngayon yung naging planning natin Thursday, or wait lang, Kail, kailan muna dapat magsimula tayo ng mag-online selling na? Doon muna natin anuhan.
Uh, except this week. Siguro next next week.
Bakit? Bakit next next week?
Ay, masyado maaga, no?
Hindi.
Pero itong linggo na to, maano na yun eh. Mabilis lang naman ang ano.
Hindi, ano na ngayon eh. Uh, May na bukas eh.
Hmm.
May one na bukas.
Kasi kung bukas lang, kumari, ma maano na natin. Tapos yung mga layout, kinabukasan, kinabukasan, mga dalawang araw. Pwede na natin paano.
Kasi may production day pa tayo eh.
Hmm. Next next week yan.
Um, kung magsimula tayo ng May one for canvassing and finalizing ng mga materials natin, kung ide-dedicate kasi natin yung whole day ng, ng May bukas, sa tingin ko, makakapag-finalize na tayo at pwede na tayong bumili ng initial stock.
Hmm.
Or pwede, alam ko may mga printing ano rin doon na may mga nakita ko noon eh, mga malalaking printing ano doon, magaganda.
Hmm.
Um, pwede, may mga damit na rin doon. Yun, yun sa naalala mo yung, yung pwesto mo, di ba, sa Isetann.
Hmm.
Tapos, yung, yung crossing papunta doon sa M R T.
Avenida. Ay, ano.
O basta yung station doon.
Hmm.
Tapos, may building doon eh. Basta yung next na crossing doon, may building. Nandun yung mga bilihan ng mga uh, printing materials. May mga damit na rin doon.
Hmm. After nun, mga ano na, mga gintuan na.
Oh, baka dun, dun siya. Di, di, oh, papunta na atang ano yun eh.
Ongpin.
Papuntang, oh, parang ganun. So, ang kagandahan na may mga damit na rin doon. As in, mga wholesaling na mga damit.
Hmm.
Pwede dun ang una muna natin bagsak. So, doon magkaka-idea tayo sa mga ganyan. Uh, kung anong klaseng printing. Ang ano nga lang is, ang kailangan mong gawin ngayon, kuya, ngayong maghapon na to, yung design. Marami kang design na i- i-conceptualize. Kasi kung bukas tayo pupunta doon, iba ilalatag natin yung design natin. Kung, kung ma-finalize na natin yung damit, ma-finalize na natin yung, ayun, kung anong klase. Siyempre, magbibigay na tayo ng files for initial initial printing para next week ng, sabihin mo ng May, May five, Lunes, or ilang araw lang yun, one, two, three, three days.
Hmm.
Feeling ko mabilis lang mag-print dun eh.
Request ako. Ah, gusto kong mag-print tayo yung may ano siya. Panigurado yung mga titas, yung mga Mga nagmamahal sa'yo, kukuha yung mga damit na may picture mo eh.
Mm, meron dun. As in, kahit yung buong damit, nakaprint, meron dun.
Hmm. Okay.
May ano sila, ma- mas mabibilis ang production dun. Nakita ko kasi, pinanood ko nung ano.
Dapat naka-ready na nga lang yung mga ano.
O, kaya ngayong araw, pili ka halimbawa, halimbawa kung may mga ganong pictures, o, kailangan maano natin ngayon, mapi, mapili muna Tatay Ram.
Naiwan ko tong phone kasi karamihan dito picture lang naman din ni Kuya tsaka ano, yung mga bata eh.
Pero kung gusto mo, may, may naisip ko Tatay Ram eh.
Hmm.
Parang ano, collectibles na pictures niya per t-shirt.
Pwede, no?
Like seven t-shirt. Iba-iba ang pose, iba-ibang kulay din yung damit.
Hmm.
Para siyang collectibles.
Limited edition po.
So, oo.
Parang collection ano nila.
Oo, collection. Yan, yan, yan.
Hmm.
Yan, yan yung tamang word. Para siyang collection.
Kasi yung mga pangmalakasan mong picture dito.
Pwede, kaya kailangan ng magaganda.
Ah, madami siyang picture sa akin.
Oo.
Pwede siyang pumili.
Pumili ka na lang muna unang pito para whole week.
Hmm, eh, ito lang, pwedeng pwede. Oh, marami kang sa likod.
Ayan, no? <laughs> Oo.
Pwedeng pwede. Tapos, God loves you.
Mm, God loves you.
Ganon.
Pwede, tama. Mga ganong tirada. Pwede, ganito. Um,
Pero ikaw ang pipili ng gusto mong mm, sulat ko.
text or ano.
Mm, na gusto mong ilagay doon. Ito, ang dami niyang mga ganyan.
Mm. Medyo may seryoso, may funny, may...
Ah, oh, ikaw nang bahala dyan. Iwan ko yan kasi ako, kung di, kung di nyo gagamitin yung buong araw ko, mag-ano muna ako.
Oh, bukas na, doon mo na i, ano, i-alat. Pati ako, gagawin ko yung video ko pang bukas para available tayo.
Mm. Madami dyan. Marami kami pipili dyan yung mga naka-heart. Ayan, tignan mo naman yan, oh. Oh.
Hmm. Pero dapat, ano ah, hindi, hindi,
Yan, pwede sa kulay put kulay. Depende, ma-match natin sa ibang kulay.
ah, yung halimbawa ganyang damit, sa isa lang yan.
Mm-mm.
Hindi yung may dalawang ganyang, dapat ibang damit, ibang, ibang aura, ganun.
Hindi, marami siyang picture sa akin na ano.
Pili ka nung ano.
Mm.
Okay, um, so in short, kuya, today, alam mo na yung mga objective mo ha. Ano yung mga objective mo today? Ilagay ko nga. Today objective.
Kung matuto. Parang nakikita ko na sila tit, mga titas from Hong Kong. Hindi lang mga titas from Hong Kong. Iba-iba naman eh. May America, may London.
Today objective under kay Dave is design ng t-shirt.
Kasi hindi magandang ik- ikaw na yung mga nagpipili niyan.
Mm, kaya ikaw na yan eh.
Kasi, oo. Kasi kung ako halimbawa ang gagawa, then parang di mo rin na-feel.
Mm. Kasi ikaw na yan.
Para ka lang, mm,
Basta gusto namin kung ano lahat ng lalabas dyan, ikaw yung lahat dyan.
mm,
Para alam ng ano.
kami parang nakaalalay lang kami dun sa mga gusto mo.
Nandito lang kami, kaya kami, a- ako yung kanan mo, si Tito yung kaliwa mo.
Magsasuggest kami. Mm. Yun, yun, no? Lifetime support, oh. So, today to ha, Kuya Dave, de- design ng t-shirt today, kailangan ma-finalize. Ngayon, bukas na natin pa-finalize kung saan damit gagamitin, kung anong klase, paano yung printing.
Mm.
So, ako naman ang goal ko today is um, i-check ko lang yung napili mo para ma-finalize. Di baling sumosobra yung pili mo, kuya. Di baling mas marami sa pito para may option tayo.
Mm. Ako naman ang goal ko ngayon, pagdating ko, iisipin ko yung magiging opisina mo.
<laughs> Yun.
Para ganaduhan ka, kuya.
Pwede yung ano muna dito, yung stock room dun.
Mm.
Lagyan lang natin ng palamigin lang yun eh.
Ako na yung mag, uh, mm, table.
Yung mga stand ano.
Sa kasi dapat, pagka naupo ka dun, magkaganaduhan kang mag-isip, mag-ano.
So ayun, vi- uh, ako naman ang goal ko matapos ko yung video ko pang bukas at saka ma-check ko to. Tapos,
Yung sa design po kahit ilan po?
oo, mas marami mas okay kasi pag nandun na tayo, baka doon tayo mga ragmag ano ng mga design.
Mm.
Okey.
Pas pagdating ko din, baka matulungan kita. Pero dapat ikaw talaga.
Mm. Kami ano lang kami, uh, input, suggest suggest lang kami.
I- iwan, mm. Pwede kong iwan din tong phone na to. Marami din, madami ka din picture dito eh.
So ngayon, kung bukas makakapunta tayo sa Manila, Friday, Saturday, Sunday for production. Sa tingin ko kaya na ng production yan dun eh.
Mm.
Tapos, pwede na tayo magsimula ng May five. May five, kanino nga birthday ang May five?
Wala po. Ay, kay Ate Mika po ata.
So, tentatively, tentative kuya, ito yung ating, ano na to, online selling.
May five po.
Pero dapat, Tatay Ram, before itong five, makapag-online tayo for, uh, live tayo for announcement.
Mm. Mm.
Um, halimbawa, itong three, sa May three, pwede tayo makapag mag-online lang dito, May three. Sabado naman din to. Para lang i-announce na sa Lunes is
Pwede mong i-ano yung mga old photos mo na ano. Ito yung mga ganyan ah. Crop mo lang.
Live online announcement. So, Sunday lang yung parang hindi masyadong subo ata ng ano kasi kukuha pa ng stock eh.
Ito maganda rin 'to kuya.
Pwede naman kunin.
Pang ano. Pero mamaya na 'to, yan na muna. Pero mas marami diyan. Pero may mapipili ka rin dito.
Bukas naman kasi yun kahit halimbawa, kahit linggo yung ng hapon, kunin yung stock kung tapos na. So malalaman natin to pala bukas kung hanggang kailan yung production nila, gaano katagal.
Mm.
Doon natin ibabase kung kailan tayo magla-live selling.
Mm.
Ngayon, um, bukas din dapat pag-uwi, mapag-usapan yung... Sige, wait lang. Lagay
Alam ko maraming matutuwa ang mga titas. Nako. Tapos ikaw, isip, isipin mo mga favorite line mo sa Bible.
mga Bible verse.
No, tapos kada picture mo may mga linya ka doon na gano'n.
Hmm. Mga short liner lang. Kamukha niyan, The Way, the Truth, the Life.
Mm.
Mga short liner verses.
fourteen six.
Pwede yun, The Lord is my shepherd. Mga ganong mga short, short line. Um, inquire.
Ano dyan, pagka nabuksan na yung ano mong ganyan, to, ano na yan.
Gawa rin tayo ng mag-inquire na tayo kina Tita Sexy pag bukas.
Ito din, ang ganda rin nito. Minsan yung mga ganyang ano lang eh.
Hmm. Pwede pala, ano eh. Simula nung parang prog- progress eh.
Oo, oh, pwede.
Bata pa pa, papa-mature eh.
Pwede, pwede.
Kaso, pwede yung una yung, yung nagbubuhat siya. Pwede kaya yun?
Yung background, may background ka pala.
Parang simula.
Pwede, oo.
Yung simulang simula niya yung,
May background siyang ganun tapos yung pinaka-latest na picture.
oo, parang nagbubuhat. Yung may picture mong nagbubuhat ka, tapos yung ano.
Ah. Siguro doon sa ano na yung kailangan mo siyang tulungan doon, yung edit ng picture.
Ah, wait. Oo. Yung sa background, nag, may, nandun yung transition sa background. Pero yung picture niya, pwedeng yung mga current. Pero yung background, yun yung nagbabago.
Ay, sa tingin ko, sa tingin ko ang daming matutuwa dyan.
Simula sa umpisa. Hmm. Sige, sige.
Oo.
So, hanapan lang natin ng parang paano naging flow ng storyline mo. Ah, uh, oo.
Kahit yun lang 'to, pitong damit lang po.
Tito Jun, wait lang. Ba't pito?
Parang buong linggo. Kung susuotin niya ng Lunes, Martes, <laughs> Miyerkules, Huwebes, kaya pito.
Ah, okay. Hmm, okay, okay. Hmm.
O gusto mong bawasan o dagdagan?
Hindi. Okay nga, parang kukulangin nga yung pito eh, sa ano.
Ah. Ay, ibang series naman nun yun.
Hmm.
Ah, maglabas naman tayo ng ibang ano. Maganda kasi kapag nakuha nung ano, nakuha nung bumili, hindi tinipid ang dating.
Hmm.
Talagang may
Hindi, tsaka gusto ko cotton talaga. Para ma-enjoy nila yung pagsuot.
Yu yung yung pula gusto ko rin siya sinusuot. Nasuot mo na ba yun?
Basta yung komportable.
Hmm, ikaw nasusuot mo yun? Ako kung nakokomportablehan naman ako dun.
Dry fit po yun na manipis po ngayong summer.
Ano na nandiyan ba yung ano mo, yung pula mo?
Wala na po. Pero na-try ko na po yun eh.
Oo.
Hmm. So paano para ano din maka...
<clears throat> Wait lang, ah, Jo inquire kay Joanne. Mag-inquire tayo sa mga onliner businessman natin dito.
Hmm.
Inquire Joanne and Nanay Jack.
And at abangan nyo din mga kaTechRam, ano po, babalik ko kami sa ano, sa gadget, cellphone, buy and sell, tapos dadagdagan ko ng ano, sanla.
Oo.
Oh, para kasi yung mga, uh, mga nagigipit at ayaw naman talagang ibenta yung gadget nila.
Mhm.
Naisip ko lang, edi may chance sila na isanla muna.
Hmm. Hmm.
Tapos, kasi hindi naman all that, hindi naman buong, minsan isang buwan lang sila magigipit eh.
Hmm.
So, yun. Abangan niyo po yan, kaTechRam. Para yan sa mga bata. Ano kasi, alam niyo na, ayaw kong i-explain pero kailangan.
Hmm. Okey. So yun po, ah, abangan po natin kaTechRam ang mga ano, mga kakalabasan nitong mga
Ah. At alam ko maraming, maraming matutuwa sa plano ni Kuya.
Hmm.
At ako, ang ano ko, ang papel ko naman mamaya, ang goal ko mamaya, maano yung kanyang magiging opisina para ganaduhan po si Kuya pagka yung ano.
Mm. Yun 'no.
Siyempre, ilalatag natin yung table niya tsaka yung mga stock niya.
Mm.
Mag- maganda kasi naka-organize.
Hmm.
Hmm, dito yung ganyan, dito yung ganito.
Okey. Sige.
Okay? Good job, Kuya.
Clo
Thank you po.
Close mo na kuya.
Hmm.
<clears throat> Thank you po mga kaTechRam sa walang sawang pagmamahal at suporta niyo po sa aming pamilya po. Tayo muli guys, pagpalain po tayo
Po tayo ng
Po tayo ng ating
ng ating Diyos.
ating Diyos.
Diyos. Ingat po kayo
Ingat po
Ingat po.
palagi.
kayo lagi. Mahal
Mahal po namin kayo.
Mahal po namin kayo. Love you po, kaTechRam.
Bye-bye.
Mwah.